Guys, oh look! O M G, jackpot tayo dito. Ayan oh, nasa labas lang sila. Tapos ito guys, ang daming ano, stuffed toys. Itong mga to, oh, ang daming, parang ang daming stuffed toys sa loob. Ayan oh, nakikita nyo ba? Tapos itong mga babasagin nasa labas lang. Ayan, naku, jackpot tayo dito. So, open muna natin tong ano, itong mga manika. Guys, dito may fried pan. So, tingnan natin kung maganda pa siya. Uy, okay pa siya. Ang ganda niya ha. So, ayan, kunin natin to. Ano pang meron dyan? Ano to? Ano to guys? Ano to? Something mic? Something mic? Kunin nga natin to. Try natin sa bahay. Ano to? Wait lang guys, lagay ko lang to. Guys, oh look! O M G, jackpot tayo dito. Ayan oh, nasa labas lang sila. Tapos ito guys, ang daming ano, stuffed toys. Itong mga to, oh, ang daming, parang ang daming stuffed toys sa loob. Ayan oh, nakikita nyo ba? Tapos itong mga babasagin nasa labas lang. Ayan, naku, jackpot tayo dito. So, open muna natin tong ano, itong mga manika. Stuffed toys. Ah, jackpot tayo guys. Ayan. So, hindi pa tayo masyadong nakakalayo. O M G, ang daming stuffed toys guys. Ayan oh. So, labas natin yung aking mahiwagang bag. Ay, mga babasagin oh, may kutsara pa. Nasa labas lang guys. Labas natin yung aking mahiwagang bag. Lagay natin yung mga stuffed toys. So, mga stuffed toys guys, ang dami. Ayan oh. Ayan oh, ang dami guys. <laughs> Jackpot tayo. Kunin natin lahat. Sa bahay ko na lang sila ipakita isa-isa. Magaganda pa sila guys. Ang dami ah.
Hmm. Ayan. Ah, meron pa dito. Meron pa sa loob. Naku, napuno na yung ano natin. Bag natin. Ayan. Ayan. Ano naman to? Oo. Ano kaya to mga to guys? Ano kaya to? Malaking bag. Wala, wala siyang laman. So, itong nasa ibaba. Ito, meron pang isa. Ay, ito, may mga maliliit na manika pa. Ayan, kunin natin. Tapos, merong isang alakansya, piggy bank. Ayan, kunin natin. Piggy bank. Tapos, ano pang meron dyan? Ayan, meron pang isang ano. Okay. Merong itong ganito guys, ano, keyboard. And then, ano pang meron? Ayan. Telephone. So, ayun guys, wala na. So, wait lang. So guys, ito naman yung mga babasagin. Ayan, mga platito. Tapos ito guys, ayan, mga lagay ng prito-prito. Ayan, merong tatlo. Tapos ito mga plato, may kutsara pa. Ayan, so kunin natin guys. So lagay ko na lang sa bag yan ha. Sa bahay ko na lang sila pakita isa-isa guys ha. Ayan guys, na-open ko na. So tingnan natin to. Ako oh, ang laking truck truck. <laughs> Ang laki naman nito. Kunin natin yan. Oh, sana pang meron dito. Sira naman na to. May kasama siyang babasagin guys. Kaso mga ano. Wait lang. Gamit tayong gloves. Baka may basag. May maliit na shoes. Yeah.
May dadaan guys. <laughs> Sasakyan. Bakit tayo matanggal? Ay, hindi. Nakasali siya doon sa ano. Nakadikit siya. Dito sa may candy guys. Parang candy jar. Ayan oh. Dami niyang candy. Nakadikit siya dito. Pero I think expired na to. Huwag na yan. Mga, mga coins oh. Lagayan ng pera. Kunin natin to. Mga lagayan ng pera guys. Mukhang hindi pa nagamit. Ano pang meron dyan? Ang cute naman ng sapatos na to. Ang cute. Pero pang display lang yata yan. Ayan. Ito mga to. Ano to? Mabigat siya. Tingnan natin. Anong card to? Ah, parang card. Business card. <laughs> Tapos ito. Ayan, wag na yan. So, ayan lang guys. Wait lang ha. Oh, ito guys, may ano, fried pan. So, tingnan natin. Maganda pa. Wow, ang ganda guys. Ang ganda niya. So, kunin natin ito. Ano pang meron dyan? So, ayan guys, wala na. Guys, ito meron siyang ano, meron siyang fried pan. So, tingnan natin kung maganda yung fried pan. Oh, jackpot-jackpot tayo ngayong araw ah. Ay, ngayong gabi. Grabe yung jackpot natin ngayong gabi. Nasaan na yung <laughs> kamay ng aking ano? Hmm. Tingnan natin kung okay pa yung fried pan. Nasa pinakailalim siya eh. Sana okay ka pa.
Ayan. Naka-plastic pa siya. Charararan. Ayan. Okay pa siya guys. Ayan. Ayan, kunin natin. Ayan. Ayan. Ano bang meron? Wala na. So, ayan lang guys. Wait lang ha. So, ayan guys. Pakita natin ang mga payo din kumaring basura kagabi. So, start muna tayo dito sa mga manika. Ayan. So, marami tayong mga manika guys. Ito, mga maliliit na manika. Mga Angry Bird yata to eh. Sa Angry Bird yata to guys. Ayan. Ang cute nila. So, ito ay nilalagay to sa ano guys. Parang sa mga bag, ganyan. Kasi may ganyan siya. May tali. Ayan, may tali siya. Ang cute. So, mga bago pa sila guys. Ayan, kita nyo naman. So, ayan, mga maliliit. Ito pa, maliit. Ito naman, eh, parang ano to, parang labanos yata to. Ay, ito, ano niya, parang family <laughs> niya. Ayan. Ito, mga maliliit. Ayan, mga Angry Birds. Mga ulo lang sila. Ayan, tapos may dalawa tayong ganito. Parang ano to, ah, parang yung alak nila dito guys. Ayan. Yung alak nila, tapos beer nila dito sa ano, Korea. And then, meron tayong malalaking Angry Birds na yan. Meron tayong one, two, three, four. Ayan, malalaking ano naman sila. Angry Birds. Tapos meron tayong isang maliit na teddy bear. Ayan. And then, meron tayong, eto, hindi ko alam, parang, parang something ano to, cartoon character to yata dito sa Korea. Parang ganun. Ayan. And then, ito si Labanos. Ayan, meron si Baby Labanos, <laughs> si Mommy and si Daddy. Ayan. Tapos, meron tayo dito isang, ayan, dog na maliit. At ito, si cow. Ayan. So, okay pa sila. Ibigay natin sa mga bata. Tapos, meron tayo ditong alkansya. Ayan. Coins. Ayan. Para siyang gold, no, guys? <laughs> Ayan. Dalawa sila, guys. Ayan. Ayan. So, ito siguro amin na lang to. Ayan. Nalagyan ko ng mga coins, guys. Tapos, ito, guys. Truck. Ayan. So, ito gumagana pa, look. O, diba? Mga ganitong ano, guys. Mga ganitong laruan, tinatapon lang.
Let's go! 출발!
O,
긴급사태! 긴급사태! 여기는 어린이 기동대.
o diba, <laughs> guys? Ayan. Okay din yung ano niya, yung gulong niya.
Mama.
O, nakita mo na naman. Ayan. So, bigay natin sa bata. Ayan, guys. O, ayan. Laruin mo muna. <laughs> And then, ayan, marami tayong mga laruan. Ayan. Meron, meron naman tayo dito mga gamit sa kusina. Ayan, para sa mga momshi nating mga supporters. Ayan, so meron tayong isang bilog na plato. Ayan, tapos ganito naman. Tapos meron tong maliit, guys. Ayan. Ganyan siya. Set. And then, Meron naman tayo dito, ito, ganitong style naman siyang plato. Tapos, meron siyang set na ganito, pahaba. Ayan, dalawa yung set niyang pahaba, guys. Ito pa yung isa. O, diba? Ang gaganda, guys. O, nasa tabi lang ng kalsada to. Wala na sa plastic talaga. Nasa tabi ng kalsada. Tinapon na lang talaga sa, ano, labas, diba? Ang gaganda, guys. O, set. Diba? Diyos mio. Kung bibilhin mo to, guys, mahal din to mga ganito. Mga babasagin pa naman to. Tingnan nga natin, baka mamaya mahal pa to. Anong ano ka? Anong... Ah, hindi siya yung ano. Ewan ko kung mahal yan o hindi. <laughs> Pero hindi siya yung kilala kong brand na mahal. <laughs> Ayan. So, ayan. Meron tayong ganyan. Set na ganyan, guys. Oh. Diba? Tapos, meron tayong isang ito. Naiiba siya. Pero lagayan din ng mga prito-prito. Ganyan. And then, marami tayo dito. Meron din tayo nakuha mga kutsara. O, diba? May mga pang dessert na kutsara. Tapos, may isang isang chopstick na wala yung ano niya. <laughs> Yung pares niya. Ay, ito pala. Ayan, may pares. So, akala ko wala. Tapos, meron tayong nakuhang isang mug. Ay, dalawa pala to, guys. Ayan, ganyan tong isa. And then, ito. Hmm, diba, guys? Tinatapon lang nila. Grabe. Samantalang yung mga ibang ano dyan sa Pinas, mga may basag-basag na, di pa maitapon. Pero dito, guys, tingnan nyo naman yung mga tinatapon nila mga plato, guys. Oh. Diba? Nasa tabi na lang talaga ng kalsada. Buti na lang at nakita natin at nauna tayo. Tapos dito, meron pa tayong ito, fried pan. O, diba guys? Oh. Kumpleto na. May mga baso, kutsara, plato. Meron ka pang fried pan, o, diba? Ulam, pagkain na lang kulang at saka lutuan na. <laughs> Ano? Diba? O, ito. Ito, medyo madumi lang to, guys. Pero okay pa to pag nalinisan. Ayan. So, meron tayong medyo maliit. Tapos to medyo malaking fried pan. Ito pa, meron pang isa. Ayan, medyo madumi lang. Ayan. Okay pa yan, guys. Pwede pang pakinabangan yan. Oh, wait, wait, wait. Pwede pang pakinabangan to. Diba, nakatatlo tayo. Oh, jackpot. <laughs> Nakatatlo tayong fried pan. Oh. Meron naman tayong ibibigay sa mga momshi. Wait, baby. Hindi ko pa yan na-i-video. Wait lang, wait lang. Wait, just wait it, okay? Just wait. Wait a minute or wait a seconds. Ayan. Tapos meron tayong ganito. Hindi ko alam kung para saan to. Parang mic siya, guys. So, mamaya, i, ano, kaka, ano, kako, ano, basta itatry ko siya mamaya. Ayan. And then, ito. Ito, guys. So, ito yung mga paayuda ni Kumaring Basura. Ito naman, may nag-donate sa atin, guys. Ito, wait lang. Pakita ko yung, yung dinonate. Mga tsinelas. Wait, baby! So, ito, binigay ng isa sa family ni Opa, guys. Ayan. Kasi, ay, alam niyang nagda-dumpster ako at binibigay ko dyan sa Pinas yung mga napupulot natin, dinodonate ko. So, ayan, sina, tinanong niya kung gusto ko daw itong mga to, mga tsinelas. Kaya, ayun, nung nakita ko, okay pa naman sila, guys. Kaya, kinuha ko. Ayan, hiningi, na, hiningi lang lang natin sa kanila, ay, sa kanya. Kaysa naman itapon nila, guys. O, tingnan nyo. Tsinelas, okay pa tong tsinelas, guys. O.
Mm, Disney pa yan. Ayan, mga tsinelas. Ito pa, isang tsinelas. Oh, pwede pa itong pakinabangan yan. Ayan, tsinelas pa guys, oh. Tapos ito, sandals. Ayan, ang ganda pang sandals, oh, diba? Mm. Ito, another tsinelas na white. Ayan. Tapos ito, sapatos. Ito, may mancha lang siya, guys. So, kailangan lang tong labhan. Ayan, andito yung ano niya. Vans yan, guys. Ayan, Vans. Mm, diba? Kaysa naman itapon nila, diba? Di hiningi ko na lang. Ayan, pwede nating i-donate dyan sa Pinas sa mga may gusto, diba? So, ayan guys. Uh, ayusin ko lang para makapag-outro na tayo. At guys, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong or magpaabot ng donation para po magkapag-send po ako ng mas maraming box dyan sa Pinas kasi hindi pa po kaya ng aking uh, budget na magpadala ng maraming box dyan sa Pinas. So, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, pwede nyo po akong send ng super thanks dyan sa ibaba ng aking video. Makikita nyo po dyan yun. So, sa mga gusto pong tumulong, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na po ako. Thank you! So, ayan guys, ayan yung mga paayuda ni Kumaring Basura kagabi, o, diba? Naka-jackpot na naman tayo kahit papano, diba guys? Ayan, oh, mga fried pan tsaka mga plato, may mga manika pa. At ayan, salamat sa nag-donate ng mga tsinelas guys, oh, diba? So, ayan, syempre, ang mga yan is mapupunta sa aking mga supporters, syempre. So, sa mga gusto po makahingi, i-follow nyo po ang aking F B page. Doon po ako namimigay ng mga napupulot ko. So, sa mga gusto makahingi, i-follow nyo po. Same name lang po, Baby Sarang and Mama. At sa mga bagong pasok po sa aking YouTube channel, please, pa-support naman po, pa-subscribe naman po, at pa-like, share, comment na rin po ng aking video. At patap na rin po ng ring bell para po ma-notified po kayo sa aking mga susunod na video. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!